May langaw.
Tiyo.
Ang lakas ng ulan, oh. Wala. Sige, kita. Um,
Umuulan.
Hop.
Mukhang uulan yata.
Ilan yung dalawa?
Dalawa.
Pati pa.
Wala.
Hmm.
Ay. Nagawa sa bong. Wala. Wala. Wala.
Pati lang yung tubig.
Daris na yan. Silungan na yung aming kwan.
Ah, pasok kasi kayo.
Ah, ah, yung ano yan, asin na nga puntirya niyan, ka. Tanggal yung bag mo.
Yeah. Oh, balik pa muna.
Ah, ang kukupra pa naman, umulan pa. Ay. Basa yung apoy. Ate, tumutulo na.
Pre, ang labot ng level. Ano? Inat?
Ito.
Kali ba yun?
Umuulan. Oh. Asin.
Ay, meron.
Kuya, Sen?
Oh, naulan.
Hmm? Basa ang apoy. Ay, wala. Grabe lakas ng ulan mga ka-idol. Yung aming nilutong kabuti ay oh.
Patay na.
Ay, wala. Kawawa ang apoy. Grabe oh. Tumutulo. Ay, grabe ulan. Kukupra pa naman kami ay. Oh, ito yung mga tupa. Mga daan. Ayan.
Ah,
Ayan oh. Yung mga tupa. Ayan ito. Hmm.
Oo. Maraming niluto. Wala, basa. Patay ang apoy. Ah, uh, grabing ulan. Kukupra pa naman kami dito mga ka-idol. Ayun oh. Pero merong araw namin ng kopra uli. Umulan na naman mga ka-idol. Oh. Wala yung aming niluto. Oh. Kaya nga po. Ayun. Ayun. Kasama namin mga tupa. Oh, patay ang apoy. Yung aming sinalang. Sinabaw na kabuti, nabasa. Patay ang apoy oh. Lakas ng ulan. Ah, ito yung mga kasama namin. Oh. Kukupra pa naman kami. Grabing lakas ng ulan to. Oh.
Tingin na.
Hmm. Basa. Hmm. Hmm. Papatingin daw. Tingnan mo.
Patingin ako! Tingin ako daw! Tingin ako! Daw! Tingin! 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 Ah, sige. Ayun na. Tingin! Yung gumukay! Daw! Oh, daw tingin ako!
Da boy! Patingin daw boy!
Bakit ba?
Boy!
Si Black Mamba!
Patingin daw! Hindi!
Bakit yan? Black Mamba yan! Black Mamba yan duyan! Hindi! Black Mamba yan duyan! Kanina ano na? Wala. Ay, ay! Oh! Ano na?
Ano ba?
Ay mo! Yung buko ng duyay! Tigas yan!
Hindi makita.
Sobrang kita.
Eh.
Yan.
Pagkatapos mga ka-idol sa mga kalukuhan itong kasama kong tatlo, eh agad-agad na dinupong ko itong apoy mga ka-idol kahit na medyo basa ang baga. At sila nga niya ay bumalik na sa pag-umpisa nung, nung paglupas ng kukupray na naman namin ngayong araw na ito.
Matay yung kasalang eh.
Eh, tininang kuli itong ating nakasalang na nilagang kabuti. Ayan o, apat na piraso. Ayan naman ay lalagyan ko ng pampalasa maya-maya mga ka-idol.
Ulan pa!
At itong si Idol oh, paspas na naman ang lupas mga kababayan. At dito ay nagkukupra mga kami dito mga ka-idol. Ito yung lugar na tinatawag namin na Pulang Lupa. Ito yung Pulang Lupa na ito yung lupa ng aming mga lolo. At kami ang nagkukupra dito mga ka-idol. Dito nakalagak din yung aming tupa. Yan. Ito yung mga kasama ko. Pakatila ng ulan, nagbalikan na sa, pag, <laughs> sa kanya-kanilang mga trabaho mga ka-idol. Kaya ako naman dito ay mag-iintindi nung uh, tatanghalianin namin. Kakainin ngayong tanghali. At ito nga yung niluluto ko, yung apat na pirasong kabuti. Eh, ang hirap dumalit mga ka-idol. Dahil nga ni pasa yung baga, saka yung kahoy. So ngayon mga ka-idol, nilagyan ko na yung pampalasa. Ang ilalaw ko namin dyan mga ka-idol ay yung dalawang pirasong Lucky Me. Tama-tama naman kasi nag-uulan, ay tama-tama, sabaw. Sasabawan lang ito ng marami. Ayan o, Lucky Me na nilagyan ng kabuti. Ayan. Diba mga ka-idol?
Ay, kumukulo na.
Tingnan namin kung anong lasa nito. Sa tingin ko, okay naman to. Masarap siguro.
Ah, usok.
Ayan o. Kulong-kulo na mga ka-idol ang ating niluluto ngayon na sinabawang Lucky Me. At pagkatapos niyan mga ka-idol, maluto yan ay mamaya-maya lang ay kakain na rin kami. Ayan o, kulong-kulo na.
Oh, lutang na ang kabuti. Pumatong mo yung kabuti. Putubo ng kabuti talaga yung ulan na yan. Ah, basa. Boy pa rin na. Ay, lota.
Oh. Tanggalin ko kutsara. Uy. Ito mo, hindi ko lagay mo na yun.
No, pamay po.
Kakyat.
Ka.
Kabuti oh. Parang tigisa tayo ng kabuti rito.
Sakto.
Saktong apat talaga.
Success ang plano.
Oh. Ah.
Maka, Bakal lang.
Ako ba? Uy, mataas tutoy. Tatas mo yung kuno. Lucky me. Ayos ang ulam natin ah.
Tangina mo, puti kay.
Quality.
Quality. Quality.
Oh, agos na boy. Taas mo ng konti. Ay, pa. Yun oh.
Ay, sorry.
Kali. Yun oh. Kaya yung kutsara oh. Ah, lukakin. Ah. Quality. Kain tayo mga ka-idol. Ulam namin ay ano, kabuti at Lucky Me. Tapos may tunsoy. Ba, swerte tayo ngayon. Yun oh. May langaw.
Yo.
Hmm? Ito yung pinakamasarap dito eh. Ano? Hmm? Kabuti. Hmm. Ah, oo eh. Huwag. Masama?
Ano ba?
No. Huwag.
Hindi mo nasama. Ah, ano ba?
Nakatalong ka pa.
Hmm.
Ah, talong ka pa, boy.
Hmm. Hmm.
Tuyo.
Baka nakalala sa iyo ka.
May ulam pa.
Hmm.
Ulam pa eh.
Magtapos ulo sa aso.
Ito sa
No.
sabaw.
Yeah. Hmm, ah. Ah, ah.
Yan mga ka-idol, hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Thank you.